Hello guys, magandang araw po muli sa atin lahat at eh, welcome back po muli ka Tony Butingting Channel. Time ngayon guys ay six A M. Uh, nabiyahe kami ni Missus Tara guys, samahan niyo po kami. Ah, pupunta tayo ng Tanza Market. Ah, bibili raw ng ube kasi gagawing halaya at ipapadala namin sa kaibigan namin pabalik ng U S. Ito lang guys ang paborito kasi nilang pasalubong sa kanilang mga dadat na doon sa ikinontent ko na ito guys kasi busy-busy kami o busy rin ako lagi. Update lang ito guys para naman meron tayong mai-present kahit ito lang pagbiyahe. Bali, ang dinadaanan natin ito guys ay malapit na ito sa Tejero. Oh, baka Tejero na nga ito. Bilis lang ang biyahe, no? Maaga pa kasi, hindi pa gaano matraffic. Hindi naman gaano dito mabigat ang traffic pag magkaka-traffic. Ayan guys, nasa gasoline station na tayo ng kanto ng Tejero. Pag kumanan na tayo dyan, ayan ay papasok na ng Tanza. At malapit na tayo sa tulay niya. Ngayon guys, eh. Oh, tumawid na pala tayo ng ano, tulay ng Tanza. Ayan na. Ito na yung sinaunang libingan dito sa Tanza. Sa likod niya, nandyan ang mga musliyo, oh, mga nitso. Hindi na tayo papasok sa kalsada ngayon, diretso na tayo. Bababa na lang dyan kami sa tapat ng munisipyo. At tatawid na lang kami ng kalsada para lakarin na lang yung Tanza Market. Malapit na yan guys.
Ayan, tumigil na yan si Missus Oh. Nangungunahan, no? Mamadali. Oh, lakad-lakad lang muna tayo guys. Sabay pasyal-pasyal. Punta ng Tanza Market. Ang alam ko kasi mahirap hanapin dito ang ube kasi binago ng market. Parang hindi na namin kabisado kung saan na nakapwesto mga iyon. Mga nagtitinda ng ube. Ayan guys, pasok kami ng Tanza Market. Ito na yung palengke. Paikot-ikot muna kami kasi hindi pa namin nakikita kung saan ba na, nakapwesto yung dating mga nagtitinda ng ube. Dati dito lang yun sa likuran, ang kaso binago na likod.
Saan tayo lulusot?
Hindi na namin matanda kung hindi na rin namin alam kung saan na nakapwesto ang mga nagtitinda ng ganyang road crap. Ayan, nakasunod lang ako kay Missus kasi dapat siya lang ang pupunta. Kaya wala daw siyang taga-bitbit. Kaya ang papel ko ngayon, alalay, super alalay, taga-bitbit. Ikot lang kami ng ikot. Linga rito, linga roon, kaliwa kanan. Oh, salamat. Nakakita rin. Ayan, parang mga batong itinambak lang ang ube. Tiyak na mahal yan kasi halos kanina pa kami nag-iikot. Eh, isa lang ang may tinda. Pag naipatimbang na to guys, ube na pinipili ni Missus, sasakay na ulit tayo.
So ayan guys, nandito na po kami sa Salinas. Ngayon, ito na po yung park na naipundar ng aming buthiing mayor na namayapa na siya. Ito yung park na tinatawag na Salinas Park. Yan ay pundar ng aming napaka sigasig na mayor. Salamat sa kanya at binigyan kami ng ganito at iniwan niya ito sa amin. Maraming maraming salamat. Salamat, Mayor. Paglampas dito, malapit na kami. Ayan. O, konting ilang metro na lang, nandito na. Makikita niyo guys ang lugar kung saan kami nababa. Diyan sa tapat na yan na building na ginawang parang barko ang itsura niya. Ayan, no? Ayan ang building na kung tawagin ay, ay dati Rosa del Mar. Ayan. Yan ay isang venue na maganda. Ayan guys, oh. Siyang-siyang barko na nakaparada sa tabing kalsada. Oh guys, ito na, nakauwi na kami sa amin. Ipapakita namin sa inyo kung ayan ang nabili namin. Ito, ito. Inaayos na ni Missus Bali, walong kilo yan guys. Ang mahal ng isang kilo. Kulang-kulang one hundred. Ubi lang yan. Mamaya.